Ma'am, kaya nga kami kukuha ng I D kasi wala kaming I D. Tapos hahanapan nyo kami ng I D. O, di ba? Shout out lang ako sa aking ribbon-ribbon ngayon. Sa ayan ang ating ribbon-ribbon ngayon. So, ayan, ang aking mga background. Lutuan na sa kusina po tayo dahil wala na po tayo ibang area. So, yun. Magandang umaga, tanghali, gabi. Welcome back ulit sa aking munting vlog. So, itong vlog na ito ay sasagutin ko lang yung mga katanungan sa aking na-upload na video, yung paano kumuha ng National I D. So, mayroong mga katanungan doon na paulit-ulit ko nababasa at ito ay aking sasagutin dito sa video na ito. Kami kukuha ng I D kasi wala kaming I D. <laughs> Ang dami mga tanong na ganun paulit-ulit. Kaya nga daw sila kukuha ng I D kasi walang I D. So, hahanapan sila ng I D. Maraming nagtatanong doon na um, kaya daw sila kukuha ng I D dahil wala nga silang I D. Tapos hahanapan pa sila ng I D. Siyempre po, hahanapan po kayo ng I D talaga nila. Kasi katunayan na ikaw yun mismo yung tao na kukuha. At ito pa, para din po yung mismong spelling ng inyong pangalan, hindi sila magkakamali. Para may ano, kung wala naman po kayong I D na kahit isa sa mga nabanggit nila, pwede nyo pong dadalhin ang inyong birth certificate at kumuha kayo ng barangay certificate. Yun yung inyong dadalhin pagpunta nyo doon. So malinaw po yun ha. Yun po yung dadalhin nyo kung wala kayong mga kahit ano pang I D, birth certificate at yung barangay certificate. Yun ipapakita nyo sa inyo yun doon. Ako po ay hindi po ako nagtatrabaho doon. At ay, saan po ba kami pwedeng kukuha ng National I D? Kung nasa Metro Manila kayo, um, pwede kayong pumunta sa inyong malapit sa inyong lugar ng mga mall at magtanong kayo kung mayroon ba sila dyan kuhaan. Kasi ang alam ko kasi meron sa mga S M at meron sa Robinsons. Katulad sa akin, kumuha ako sa Santa Lucia naman. Kasi um, doon ang mas malapit sa akin, sa Pasig. Tapos meron din sa Robinson, um, S M, kung saan ang mas malapit sa inyo, maghanap-hanap na lang kayo kung ano ang mas malapit sa inyong lugar na kuhaan. So itanong nyo na lang po yung Lingkod Pinoy kung saan ang inyong lugar ang mas malapit. So sana ay nag, uh, nagustuhan yung aking video ngayon at sana ay nakatulong ako sa inyo. See you sa next na vlog. Huwag niyong kalimutang pindutin ang like, subscribe, at isama niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Maraming salamat po. God bless you all. Bye!